Meron pa siya lalim yan, pre.
Meron pa.
Oo, kunin muna natin ito. Matinik to eh.
Ay, yung mga pinagbakasan, pre. <laughs> Yung huli namin.
Oh. Three. Oh. Uy, dami.
Ayan. Oh, ay mga piyo, pre. Ang dami. <laughs> Ano yan?
Puyo.
Hindi, hindi po. Isang kilo niyan.
Oh.
Oh, one hundred eighty.
Dito muna.
Kasi iba kasi yung...
Uy.
Ay, ay, pumasok.
Oh, sige.
Makakamukurente ako. Ayan, oh. Ay. Oh.
Talas na mata mo ah.
Ay, masakit. Meron? Ay, puyo nga. Puyo. Oh. Meron pa rin.
Meron pa rin.
Oh, di ba? Laki po. <laughs> Isa. Oh, bigyan natin para may pangiyaw siya.
Thank you.
Okay. <laughs> Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali gumagayak tayo. At uh, may nagpapatuyo at uh, mag mangingisda kami ni Parang Dennis. Dito na tayo nag-intro kasi nag-ayos pa tayo at inayos ko yung sasakyan natin. So yun, uh, mga kabida, salamat po sa suporta sa mga nagko-comment, nagla-like po, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, solid subscriber, silent viewers, maraming salamat po. Pag-like po itong video na ito pag uh, naabutan nyo, maraming salamat po. Yan, abangan niyo po mamaya mga kabida, mangingisda po kami. Mga kabida, bali, ito na po yung mga nahuli namin nung first batch ni Par Dennis.
Bas, sakit po, mga kapare ko.
Ayan. Inom muna tayong tubig tapos uh, mangunguryente pa tayo. Meron pa kami napapansin ng mga dalag na lumalangoy-langoy. Ayun o. Ayun o. <laughs> Pero inom muna tayong tubig kasi grabe po yung adventure na to.
Sobrang lalim po ng putik.
Ito po mga kabida. Ito pala isdaan namin na pinag pinangingisdaan. Ito po yung fish pan na pinagkakitaan namin dati. Laging kit kumikita kami ng isang milyon dito. Milyon.
Sino ko ka?
Milyon po yung halagang kinikita namin dito. Kaya nakabili po kami ng lupa. Ayun pre!
Ganito.
Ha? Ganito siya.
Diyan.
Nakabili po kami ng lupa na tinatayuan ng bahay. Kaya uh, ang ganda po ng fish pan na to. Kaso nung arkila lang po to, nung nakikita na nila na kumikita kami, kinuha po nila. Kinuha na yung ariendo sa amin. Ay yung arkila. Kaya yun, natigil tayo sa uh, pagpipish pan at natigil din yung pagkakakitaan natin. Ganda po sana to. Ayan o.
Puyo.
Puyo.
Oh, again.
Oh, puyo. Puyo po yung nahuli.
Puyo, dalag.
Ayan, panoorin niyo po yung vlog ni Parang Dennis. Doon sa una. Yan, bali hati na lang po kami. Hindi po namin pwedeng gawin na, ay, ano pre.
Yun o. Ah.
Mga dalag, mga dalag. Hindi po pwedeng uh, isa lang yung makakagawa sa amin. Kaya kailangan na. Kaya si Parang Dennis yung mga oriente. Makakuha tayo ng video natin dito. <laughs> ah, ah, dalaga tayo pre.
Puyo.
Puyo. Napunta na yung dalag kanina dyan pre.
Hindi, iba na.
Yan, puyo. Kulay dilaw. Yun. Ah, ganda na size. Ganda na size. Kunin ko na. Kunin ko na. Kunin ko na to. Oh, di ba? Laki po. <laughs> Jackpot na rin kami kahit hindi kami nakapunta doon sa...
Tawad na pre.
Ha? Mau na sila.
Doon tayo, doon tayo.
Ah.
Mababoy puti doon.
Oh, sige.
Pahinga lang tayo mamaya.
Ah.
Kada tatlong hakbang, pahinga.
Pahinga muna tayo. Hindi po kami pwedeng uh, magisagaran sa mga isda. Ah. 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 Ayun o, dami doon oh.
Saan? Dito ba tayo sa...
Ah, angat muna tayo dito, dito sa pinaka ah, lagusan or daan.
Ano?
Kasi
Tara.
dito medyo mababaw kasi makapal po yung tawag nito.
Nakuha na naman natin tara.
Makapal yung ah, ah, kangkong. At makakadaan ka sa taas. Tignan nyo mga kabida. Pakita ko sa inyo. Ah, yan, yan po. Ito yung sinasabi ko. Yan, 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 yan. Yan, makakadaan ka sa taas po ng tawag nito. Taas ng taas ng water lily.
Yo?
Meron dyan.
Hindi. Ah, ligtas na po.
Yan, nakakalakad ka. Yan, makakadaan ka po. Yan, oh. Yan, ganyan mga putik. Oh, yun, meron.
Uy!
Ay, meron dalag dito. <laughs>
<laughs> Sarap niyan.
Oh.
Uy.
Laki-laki pre.
Swerte. Swerte po.
Punta pa tayo doon. Daanan natin yan. Yung mga nakakaligtas yan sa mga nangunguryente. Pahinga ka muna. Pa, sige, pahinga muna tayo. Ah. Ah, grabe po yung putik. Nakadami ka ng ulam. Ha? Isa.
Hindi mo.
O, bigyan kita isa.
Ha, sandali. Bigyan natin siya, nakadalawang piraso lang. Eh, isang piraso lang oh. Nabangon siya sa putik. Kami, ang dami naman namin nahuli. Naka, naka isang piraso ka lang? Uy, ganito lang pala sa isang nahuli mo, no? Isa. O, bigyan natin para may pangiyaw siya.
Thank you.
Okay. <laughs> Ikaw, nakarami ka? Ah, ikaw, nakarami ka eh.
Ay, da, yung barag, andun, ang laki.
Ang laki. Gaano kalaki?
Ganyan siguro kalaki.
Ay, ang laki po. Dalawang kamay pa. Ha? Ayun, binigyan natin si Kampering para may pang-iyaw siya. Kami, nakarami kami dito. Dito lang.
Sige, isa na nila.
Oh, ubusin namin eh. Ayun si Parang Dennis, oh. Umupo na. <sighs> Oh. Ayun, kahit paano nakapag-share tayo, di ba? At masaya siya kasi madalang lang yung gano'n na bibigyan.
Sa mga ano ngayon, sa mga ti, ano yan, arbesan, wala ka na makikita ng ganyan.
Uh, ganyan yung mamimigay sila. Kasi nanguhuli din kami. Pero kami, dito lang po kami, saglit lang. At konti lang yung paghihintay namin, hindi gaya nila. Kanina pa silang umaga dyan.
O kami, kararating lang namin.
Kami, kararating lang namin, tapos yan.
Lumabas na.
Kaya, isipin nyo itong nahuli namin, walong kilo o, o uh, anim na kilo meron na yan. Aparte pa yung binigay natin sa kanila. Diba?
Wala na, pulasan na oh.
Pulasan na sila. Mas marami siguro nahuli natin sa kanila, pre.
Oo.
No. Uh, kasi
Punta tayo doon sa kanal, ayun. May nangunguryente ba doon?
sa kanal.
Oo.
Meron pa tayo mahuli doon.
Oo.
Yan si.
Mababaw lang yung putik doon. Para makadali tayo ng mga dalag. Doon, pwede ka magtiyaga doon eh, kasi mababaw yung putik.
Ah. Okay. Pahinga muna tayo konti.
Pahinga muna tayo.
Konti lang. Yung sinasabi namin yung water lily. Makakapaglakad ka. Meron pare. Hindi mo na. Baka makalayo pa. Uy! Meron! Janitor pre.
Yan.
Ha? Nga, iba yun.
Yan, puyo.
Kala ko janitor.
Puyo.
Puyo siya, ha? Oo, pwede na yan. Oo, oh, talaga tayo yan. Oh, ay mga puyo pre. Ang dami! <laughs> Ano yan?
Jackpot. Puyo.
Hindi, hindi puyo yan.
Ito.
Ah, puyo rin. May yun pa, yun siya. Puyo.
Pinunta nila yung agos na.
Hmm. Doon marami ano.
Paikot na. Ay, ang dami pre. Huh? Janitor yung iba. <laughs> Di mata makuha.
Ano? Hindi, mahirapan ako humuyuko. Yun o.
Nasaan? Yan. Puyo po. one hundred plus ang kilo niyan.
Oh.
Oh. one hundred eighty. two hundred ganyan. Uy, gumagalaw doon, oh. Dito, meron dito gumalaw pre.
Oh, yung dalawa.
Uy, dalag po daw dito.
Hmm.
Iba.
Ito po yun. Yung dalag.
Pare, ang dami janitor dyan, oh. No.
Wala pa ito eh. Oo.
Ay, ayun, ano yun? Ay, laki.
Kinapuyo pa rin.
Laki, linisin mo. Ay, oo nga, malaki. Nanginginig-ginig. Eh.
Kaya ko yan nilang yung pinsan ko. Yung dalag yun, oh. Laki dalag.
Dalag yun, pre. Dito ka na dumaan.
Uy, hindi. Sandali. Kukunin ko itong ito.
Huh? Dalag, pre. Uy, laki. <laughs> Tapon mo. <laughs> Uy, laki.
Ah. Ano pa yata, oh.
Ayan, ito, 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 ito. Yung ulo niya, oh. Kurente mo, kunin ko. Ah, puyo. Puyo siya. Sige. Yan. Iba yung putik talaga. Grabe. Di na nang, nangangailangan ng janitor pisan para. Ang lalaki, oh.
Ewan ko nga eh. Ayun, oh.
Ano, meron pang puyo dyan.
Hmm.
<laughs> Oh, yun.
Dito muna.
Kasi iba kasi yung...
Uy!
Ay, ay pumasok.
Grabe naman yun. Oh. Oh.
Oh, oh, ah, umangat sila. Subukan muna dyan sa taas, pre.
So, ma, ma...
<laughs> Kasi ito nakakaakyat. Ay, ito pare. <laughs> Huwag mo, huwag mong kuryente muna. Makakamukuryente ako. Ayan, oh. Ay. Umaakyat na sila, pre. Dito kasi may tubig. Tsaka yung asang niyan, yung palikpik niya. Pumasok, pre. Wow. <laughs> Ay, ang dami doon. Ang dami doon. Ang dami doon. <laughs> Mag-isama ka muna camera. <laughs> Sige, kuryente mo dito. Yun, oh. Ang galaw nila.
Yan, laki. Pare, magdala tayo kang ilang piraso mamaya, no?
Ito, nandiyan. Janitor, oh, sige. Meron naman tayong tag nito.
Para...
Ay, pre, oh! Tignan mo!
Nasa una nga eh.
<laughs> Oh!
Galing mo naman. Talas na.
Nakita ko nga yung bunto niya, oh. Oh. Oh.
Talas na mata mo ah.
Ay, masakit.
Dahan-dahan lang.
Ah, laki niya.
Okay.
Laki niya.
Yan.
Ah. Ari, ari. Pumapasok talaga, ari.
Saan? Mama.
Sandali. Ari. Ay, pumasok pre. Dito, dito. Masakit pala. Andiyan, dyan, andiyan. Masok. Dito ka lang pala magtingin-tingin.
Hmm.
Meron.
Hindi, hindi ko siya pumasok.
Oo, pumasok siya.
Hirap na. Ari, ari.
Ang lalim ng pinasukan niya eh.
Ay, lalim. Tingnan yung kahit putik na lang.
<laughs>
Oh, lalapad.
Oh, dapat nga. Tingin-tingin pa ako. <laughs> Umangat sila. Kuha muna natin dito itong panalap natin na. Kailangan dyan lang. Kailangan matalas lang. Matalas lang ang mata mo dito.
Ganda naman ito.
Umakyat na sila sa taas.
Oh, bre, ito lang.
Dalag.
Ayun.
Hmm, dalag po.
Bagya na lang gumagalaw.
<laughs> Uy.
Oh.
Jackpot tayo ngayon, pre.
Hmm.
Kahit dito lang tayo.
Hmm.
Hindi kami nakapunta dun talaga sa, sa pinatuyo kasi tapos na to eh.
Oh, uy, oh, bitaw na.
Kaso, puyo. <laughs> Ay, laki yata ng dalag na yun, pre. Nagwawala. Yun oh.
Hmm, dalag yan to.
Dalag. Pare, pare, dalag oh. Butares.
Saan?
Ay, puyo air. Yan, puyo. Kukunin ko na to. Ay, lalim ng putik. Pre, masakit talaga sila makatusok mga kabida. Ha, sandali. Kuhanin natin ang mga video. Oh, sarap nito. Mabibigyan ko yung lola ko. Gustong gusto niya itong isda na to eh. Yung matatanda, ganyan ha. Nanay mo pre, gusto yan.
Oo, oh, gusto gusto yan. Pangat.
Pangat. Ang dami daw.
Ano dalag?
Ay, umahangat na yung mga dalag. <laughs> Wala na sila mapuntahan. Wala na sila mga mapuntahan pre.
Pre, tatlo yung nakikita ko, pre.
Tatlo, dalag.
Oo.
O mamaya na yun. Panglas na lang natin.
Baka kunin ni Balitin ta.
Hindi, ito yung kunin, baka kunin ni Valentin yung nandito.
Ayun, dalag dyan.
Yung mga nandito. Mga puyo, oh. Yun oh. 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 Dalag. Ayan pre, ayan. Puyo. Puyo. Ayan.
Ayan. Ten, nakaral ka, lungko lang ka. Na? Tingnan muna natin yung kay Valentin. Ito yung master na mga kuryente dito. Ito yung pinaka-idol namin eh. Kahit malalim. Ha? Halos, halos pala piyo na. Ang dami, ang dami niya nakuha. Nakalahati niya yung kanyang swiki. Tansya ko nasa sampung kilo na yun. Mapwersa siya. Tara pre.
Pero,
Nasaan? Huwag mo kuryente. Oh, dyan ata banda eh. Ba, marami pa tayong mahuli dito pre.
oh, wala. Kita yung dalag.
Ha?
Kikita yung dalag.
Meron? Ay, puyo nga. <laughs> Oh, puyo. Uy, lumalabas na. Lumalabas na. Ah, lumalabas na po. Ang dami no. <laughs> Meron pa pre. Parang dami gumalaw eh. Wala. Dami po nila nahuli oh. Ayan, hirap po sila maglakad.
Ano lang? Ah, shout out, shout out.
Shout out, shout out. May pangulam. Liwalula. <laughs> Ah, liwalo daw yung nahuli. Ah, wala nga, kahit kami, nangunguryente, wala kami natamaan na tilapia. Ayan po sila.
Kaya pa kita kanal, pe.
Ayan po, pauwi na sila.
Pare, luwalo. Oh.
Pero sila, meron ng mga kahit paano, may pangulam po sila. <laughs> Ay, liwalo na eh, pito-pito.
Uwi na po last kanina pa sila nakahuli.
Uwi na sila.
Late pala natin.
Pero tayo na.
Tayo.
Tingnan natin, dami natin. Siguro yung mga dalag natin nasa tatlong kilo eh.
Tatlong kilo. Butcheta na lang dyan.
Oo, oh, meron na rin oh.
<laughs> Meron na rin.
Ayan po, pauwi na sila. Ang dami pa doon. Yung isa, nakahuli ng barag. Yung tinatawag na bayawak.
Bayawa.
Malaking kita niya doon. At uh, one five po, meron na siya.
one five. Kikita siya doon.
Jackpot po siya. Yan yung tinatawag nila swerte sa mga nangingisda.
So, ang naging isda, yun ang tinatawag jackpot. Yan, swerte.
Jackpot yan, jackpot.
Yan.
Hindi yung hindi mo inaasahan.
Hindi mo inaasahan na mahuli.
Talagang dito, kinukuha yan.
Hindi na po pinapaligtasan yan.
Pangkahanap. Hindi na pinapaligtas.
Kahit po yung mga, ano, yung, ano yan? Ah, uh, ulupong. Yan, binebenta rin po yan sa wala.
Ulupong sawa. Binibenta po nila pag nahuli nila. Pero kami, hindi po namin kinukuha. Kasi, yun nga, bawal nga dito sa may umahon.
Pare, ano yung uh, ano doon? Oh, ayun oh, gumagalaw-galaw sila.
Sa taas.
Ayun oh.
Hindi ko napapat. Meron na naman po dito. Isipin nyo yung ganyan karami na huli namin.
Yung iba, kinakapa mo na lang. Nakikita mo na lang sila. Umahon sila mga kabida. Kasi yung palikpik niyan, yung, yung as, ay, yung asang niya, ginagawa niyang paa.
Eh, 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 eh,
Kaya ganyan. Ay, meron pre.
Mamamatay na lang oh.
Pwede pa yan.
Sobrang
Pwede pa. Daanan mo pa to. Kahit hanggang dito ko. Meron ka pa nahuli eh.
nandito. Nandito to siguro yung mga dalag kanina.
Diyan umahon eh. May tubig dyan eh. Diyan oh.
Malaki to pre.
Malaking dalag.
Oo.
Dalag.
Oo.
Ah, dalag po. Sabi ko sa'yo eh.
Hmm.
Oh. <laughs> Daanan muna natin hanggang doon, oh. Doon sa may water lily. Tapos punta na.
Ay, pagong.
Pagong siya.
Grabe naman yan.
Pagong.
Oh, pagong pa dito. Pagong.
Kaya pala malaki sabi. Ay. Kunin natin itong nahuli ni parang Dennis. Apat to. Aray, natusok ako. Ah. Ay, lagay ko lang dito. Dapat pala bin, binibit ko na itong timba. Bigat na po kasi. Ang dalawa dito. Ah. Oh. Hmm. Lakas ng ah, sakit po. Dumugo na pala yung kamay ko. Hmm. Dami na. Dito kanina, dami dito.
Tara.
Ah, sige, tingnan-tingnan ko lang.
Yung nakalitaw.
Baka may nakalitaw. Sarap nilang ulihin eh, pag nandito na sila lupa eh. No? Eh, kurente mo muna dyan pre. Baka meron pa.
Wala, todo baon na yan.
Iba kasi yung iba kasi yung kanyang tag nito. Eh. Meron pa rin. Oh. Di ba? Di ba? Puyo. Oh. Meron pa rin.
Meron pa rin yan.
Janitor.
Tuyo ata yun. Ha? Oo. Oh. Sabi ko sa'yo eh. Meron pa rin dyan. Umangat sila dyan sa... Agis mo. Oo. Puyo. Nung sa San Agustin, ang daming ganito. two hundred ang kilo. Ano? Tara na. Okay na. Tara. Dalag pre. Agis mo na lang sa akin. Parang hindi tayo dalawang mahirapan. <laughs> Meron po siya napansin eh. Dalawa. Para di na tayo dalawa mahirapan, no? Hirap po, maglakad mga kabi. Ayun, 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 nagwala. Dalawa. Dalawa, no, pre? Agis. Ah! <laughs> Muntik na sa mukha ko yun, ah. Ayun, no? Naka tatlo siya. Ayan po, oh. Eh! Masalok lang tayo ng... Ay, dalag, dalag. Tuma, tumatalon, tumatalon na. Natalon na po yung dalag. <laughs> Hindi, kung pupunta kami doon, hindi kami ganyan karami mahuli mga kabida. Doon sa lugar na yun kasi yung mga dumaan kanina, halos wala po silang mga huli. Kaya kami, yan. Swerte po kami at uh, dito na lang kami. Hindi na kami nakaalis sa putik kanina na malalim. Buti pre, hindi na tayo nakaalis na putik eh. Kung hindi, doon tayo naghintay. Hindi tayo gaano makakaraming ganito. Ayan, dami na huli ni classmate oh. Mate, ay alin din si classmate yan.
Hindi. Si Pasig to pa.
Kasi talaga pa paano. Kala ko si classmate, kamukha niya eh. Na!
Yabel ta? Yabel? Yabel? Ha?
Tingnan natin dito, yung mga pew, ang dami kanina dito. Umangat sila. Kaya kung... Huh. Huh. Nakikita ko yung mga buntot nila, pumapasok sila dito. Lakas po kasi ng mga puyo na yan. Pinapasukan nila yung mga damo-damo. Kaya niyang butasin yung water lily kahit makapal. Para makapasok lang siya. Kasi matalim po yung kanyang... Ayun. Ano yan? Dalag. Ano naman daw dalag dito? Yung managis na parang din eh. Kaya, kaya kailangan dahan-dahan lang tayo dito. Kasi yung puyo, grabe po yung tinik niya.
Diyan lang, sa paano?
Ha?
Paano?
Ah, ito.
Oh.
Meron pa dyan. Dami na. Halos mapuno na yung...
Sa. Asan?
Janitor yan? <laughs>
Janitor yan eh.
Ha?
Ayan, ang dami po nahuli nyo, no? Ayan oh, puyo pre, oh. Puyo. Lumalangoy. Ayan oh, kunin mo na to, puyo. Ayan oh.
Laki.
Ayan, mga puyo. Oh. Puyo. Sa amin tawag nito, liwalo. Sa ibang lugar, ewan ko lang kung ano. Alam ko sa Tagalog, puyo. Hey! Aray. Hinagis mo sa kamay ko, sakit.
Janitor yan?
Eh. Tara. Pare, uwi tayo. Okay na po. Sobrang init na. Ay, uy, ay, pre.
Janitor.
Janitor.
Oh, janitor.
Janitor siya.
Oh, janitor lang pala.
Yan.
Oh, dahil pre.
Ano yan? Meron? Meron? Laki yata niyan, pre.
Oo.
Ay, gumagalaw. Ayun.
Nanginginig.
<laughs> Kanina pa dyan, dito, dito sa area na to. Ang dami.
Wow!
Sama-sama.
<laughs> Pangulo.
<laughs> Ah, dito may tubig.
Ayun oh, tubig na. Meron pa siya lalim yan, pre.
Meron pa.
Oo, kunin muna natin ito. Matinik to eh.
Ay, yung mga pinagbakasan, pre.
Oo, ang dami.
Ay, sandali. Ay, bigat. Bigat na yung huli namin.
Three. Oh. Uy, dami.
Ilang piraso? Ilan na yung nilagay mo?
Five.
Ilan na yan?
Lima na.
Lima na.
Oh.
Hmm.
Six.
Nakabaon. Meron pa. Wala na.
Eh, tubig-tubig nga sa ilalim. May hukay sila.
Ay, okay.
Oo, oh, lalim oh.
Sakit na natusok ko kanina.
Hmm. Yun na.
Okay na. Ang dami na.
<laughs> Jackpot pa tayo dito.
<laughs> Dito lang, tsaka dito lang tayo.
Pauwi na lang.
Hindi na tayo nakisali doon sa maraming tao.
Layo po kasi ng pinunta namin. Kung pupunta pa namin yan.
Oh, layo.
Layo.
Hindi ka na makakapunta doon.
Dito pa lang, jackpot na.
<laughs> Hmm, tingin-tingin lang tayo. Doon sa mga pinagbakasan ng paa. Kasi may tubig-tubig tulad nito. Tingnan nyo. Kapag umapak kang dito, may tubig-tubig po siya sa loob. Kaya doon, sa, doon, po, doon po sila pupunta. Ay, grabe, thanks God at uh, swerte po kami ni Parang Dennis ngayon. Kahit pinakahuli kami dumating, jackpot naman po kami. Kaya salamat mga kabida, kahit sa kalsada meron, no? Puyo. Sa dami ng puyo, kahit sa kalsada meron, no? Ano siya? Nakawala pa. Ay, ito. Hindi po, uh, binabalawan po <laughs> namin.
Nabaluan po namin ni Parang Dennis. Yan ang dami. <laughs> Eh, dami po.
Sawa na naman tayo sa pangulam.
Puyo. Dalag. Ayan, balaw po kami dito sa irrigation. Dito sa Delta.
Grabe po yung putik na inakot namin.
<laughs> Sa akin, oh. Tumitigas-tigas pa, oh. Ah, mababaw pa naman yung Delta. Eh, balaw ko muna. Binulsa mo na yung putik, ah.
Wala, ano na, siyempre.
Ako di siguro may bulsa na yung putik.
Hindi na tayo makagalaw kanina.
Nakabulsa na yung putik. Ah. Ito nyo yung adventure na yan. Para lang makaulam, makagawa ng video at mapanood po ninyo.
<clears throat> Basta mag-enjoy lang yung mga kabida natin.
Kaya masaya po kami pag, pag pinapanood nyo po yung mga video namin kahit mahirap.
Oo.
<laughs>
Kahit ma minsan wala tayong huli.
Ah, pero ngayon, grabe no.
Pero nanonood pa rin sila, oh.
Ngayon, grabe naman yung huli natin kahapon.
Oo.
Ilang piraso lang. Ayan, ang huli namin. Hindi mo na mabibili ng limandaan yan. Sa dami yan.
Yan po yung sinasabi namin na hindi pare-parehas yung huli.
Ay, hindi lang siguro limandaan to. Oo.
Hindi lang. Nasa apat na kilo yung ano natin eh.
Kasi yung dalag marami eh.
Tatlong kilong puyo.
Nakapamigay pa tayo, nakapag-share pa. Uh. Uh. Mga puyo, lumalabas. Balawan muna namin. Nakapag-share pa. <laughs> Mm. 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 Anong oras na kaya? Magluluto tayo.
Oo.
Anong luto din natin? Puyo.
Puyo. Para may iba.
Ah, anong luto naman?
Ah, kaya.
Paksiw.
Oo, kasi pwede. Hindi kaya pangat.
Pwede paksiw ta.
Pangat. Oo, pwede.
Pangat.
Oo.
Pangat no?
Pangat.
Ah, ano yung pangat? Sinigang.
Oo, tapos ako yung sabaw.
Ah, konti sabaw. Okay.